Kasunod ng pagkakatala ng unang kaso ng Q Fever sa Pilipinas, tiniyak ng pamahalaan na hindi na ito kakalat pa. Patuloy naman ang contact tracing para hindi na maulit ang nangyari. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na hindi nakakalat ang Q fever o query fever sa mga tao at iba pang mga hayop, partikular na sa karne ng baka na mas karaniwang inuulam. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, na-depopulate na at ikinundena na ng kagawaran at ng Bureau of Animal Industry o B A I noong June nineteen at twenty ang mga imported na kambing mula sa Estados Unidos na nagdadala ng naturang sakit.
Uh, ano ito, uh, bagong sakit at uh, kailangan talaga rin na uh, mag-ingat do mild uh, zoonotic disease ito. So ngayon po ay controlled na ito ng ating uh, Bureau of Animal Industry at uh, nagkaroon na rin ng immediate coordination with the Department of Health on the human health side para po masigurado na walang maapektuhan ng mga kababayan natin, especially uh, the farm workers.
Bukod pa dyan, patuloy rin ang contact tracing na isinasagawa para masigurong hindi na maulit ang pagpasok at ang pagkalat ng Q fever, lalo na sa mga tao. Panawagan ng D A, mag-ingat pa rin sa mga karne at lutuin ito ng maigi, kahit pa sa pamamagitan ng pulgas at bodily fluids na sasalin ang Q fever mula sa hayop papunta sa tao.
Ngayon, kung doon sa regular naman na mga karne, kung may worry tayo, of course, kailangan lutuin. Uh, sa ngayon, hanggat maaari, umiwas muna sa kinilaw kasi hindi yun dumaan sa heating process. Uh, hindi natin sigurado kung uh, naluto yun, of course. Uh, uh, hindi, kailangan dumaan talaga sa pagluluto bago kainin.
Kung sakaling magkaroon ng simptomas na posibleng dulot ng Q fever, huwag daw mag-alala dahil magagamot ito ng antibiotic. Samantala, magkakaroon muna ng temporary ban sa pag-import ng mga kambing galing Estados Unidos para masigurong talagang galing sa naturang bansa ang sakit. At kailangan maunang i-quarantine lahat ng imported na hayop para hindi na maulit pa ang pagpasok ng naturang sakit. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Samantala, kasado na ang pagpapatupad ng Executive Order sixty-two na nag-uutos sa pagbawas ng taripa sa bigas at iba pang mga produkto. Sa ilalim ng E O sixty-two, ibababa sa labing limang porsyento ang taripa sa bigas mula sa dating tatlumpu't limang porsyento. Inaasahan na bababa rin ang halaga ng imported na bigas dahil sa tariff reduction. Samantala, handa na rin ang rollout ng twenty-nine pesos per kilo na bigas ngayong Hulyo pagkatapos ng ongoing na trial period. Tiniyak ng kagawaran na magandang kalidad ng bigas ang ibebenta ng National Food Authority sa Kadiwa Stores dahil ito ay galing sa locally produced na palay.
Yung aging stocks ng N F A, pag sinabing aging stocks, ito yung three months pataas, uh, for rice and six months pataas for palay. Ito yung gagamitin na pwedeng ibenta sa mga Kadiwa centers at sa mga lokal na pamahalaan para dito sa Bigas twenty-nine program natin. We're expecting, uh, N F A na maglabas ng about sixty-nine thousand metric tons, uh, per month.